Sabi nila, delikado raw magbisikleta dito sa may Commonwealth Avenue. Ang sabi ko naman, pwede naman tayo magbike sa may sidewalk. Nasa Commonwealth Avenue kami, pero nagbabike kami sa gilid lang naman ng kalsada dito sa may sidewalk na medyo may kalawakan naman talaga. So kung talaga maingat ka lang, hindi naman talaga kailangan maging mapanganib ang pagbibisikleta in the city. Medyo maging maingat lang tayo sa mga taong dumadaan. After all, para sa kanila naman talaga <laughs> itong sidewalk at nakikigamit lang tayo. So dapat medyo may busina tayo o kaya marunong tayong makiusap. Kunwari, tabi-tabi po. Ito, tulad nito ha. Tignan natin si Manong naglalakad sa sidewalk.
Oh.
Siyempre medyo courteous dapat tayo. Manong, makikitaan po ha. Makikiraan lang po. Ingat din dahil sa sidewalk, samot-sari makakasalubong mo. Minsan, di mo inaasahan, may tindahan. Ito yung bike partner ko, si Dondi.
Hi, hi, hi.
Pinsan ko rin yan. Sa totoong buhay, yun, okay mo, nag-excuse me siya.
Excuse me, oh. Oo.
Dahil maraming dumadaan. Kaya dapat, maingat talaga tayo, no?
Oo. Okay dito talaga.
Oh, ah! Iwas na sa poste.
<laughs> Oo.
<laughs> Ingat din sa mga malalaking sasakyan na naghahari-harian sa daan. Bakit gustong gusto mo nagko-commute to, to work or kung saan man, nagbabike ka na lang kung saan saan, di ka na nagsumasakay ng, ng jeep, di ka na nagkokotse, di ba?
Oo. Well, number one, matipid.
Oo.
Libre ang parking, libre magbike, at ah, number two, nakakapag-exercise ka.
Oo.
As in, kami ni ng host si Oscar, laki na nawalang pound sa amin dahil sa kababike namin.
Oo.
So, kung saan-saan.
Saan, saan? <laughs> Tama, tama. Malaki ang matitipid ko sa paggagasolina. At medyo maganda sa katawan. At sabi nga nila, makakatulong ka pa kay Mother Earth. Nagbibisikleta na ako araw-araw papasok sa trabaho.